Taong 2020, nang huling sumailalim sa census ang pamilya ni Florence. Isa pa lang noon ang kanyang anak at noong 2022, nasundan pa ulit ito ng isa.
Hindi ko masyadong maano, hindi ko siya masyadong matandaan kung anong nakalagay dun eh. Tatlo lang nakalagay sa door eh.
Malaking tulong sana ang pagkakaroon ng census para malaman ang kabuuang populasyon ng isang barangay, probinsya at rehiyon sa buong bansa. Sa huling tala ng Census of Population and Housing taong 2020, pumalo na sa 1.7 milyon ang bilang ng populasyon sa buong Cordillera. Katunayan, pangatlo ito sa mga rehiyon sa bansa na may pinakamaliit na populasyon. Kaya para maging updated ang talaan ng Philippine Statistics Authority, muling isasagawa ang Census for Population at Community-Based Monitoring System o CBMS. Sa ika-15 ng Hulyo, sisimulan ang census at inaasahang matatapos sa buwan ng Disyembre ngayong taon.
We take into consideration yung migration at saka mortality at saka death rates. So, birth and death rates and migration, na ipapasok yon. Pero kung titignan ho natin yung ating population projection, yung increase natin ay 1 point, I'm not quite sure, pero isa tayo sa pinakamababa na ng increase.
Ang makukuhang datos ay makakatulong sa pagbalangkas ng mga panibagong mga programa at batas na naaayon sa kalidad ng pamumuhay ng mga Pilipino.
It will be used for planning, implementation ng programs and projects. So kung kasama ka sa barangay, makikinabang ang barangay nyo sa mga proyekto, hindi lang po ng gobyerno but also with our partners from the private sector.
Atin pong sinasagawa ngayon ang 2024 Census of Population and Community-Based Monitoring System sa buong Pilipinas. Layunin ng POPCEN CBMS na ma-update ang bilang ng mga tao sa Pilipinas at listahan ng mga benepisyaryo. Makasisiguro po kayo na ang lahat ng impormasyon na inyong ibabahagi ay mananatiling konfidensyal at hindi gagamitin laban sa inyo.
Tiniyak naman ng ahensya na ang lahat ng mga makakalap na impormasyon ay magagamit lang para sa census. Samantala, aabot sa higit 2,500 na field personnel ng PSA ang ipapakalat sa buong Cordillera para sa isasagawang census. Hinikayat naman ng PSA ang publiko na makipagtulungan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.